Hi everyone! Psst! Tingin dito, tingin dito. So ayan, nag-almusal na po ba ang lahat? Ako kasi hindi pa, kasi for today's video, ang i-discuss ko sa inyo ay yung lifestyle ng mga Chinese Hong Kongers ng kanilang almusal. Kaya stay tuned! Welcome to my vlog! So ayan mga katambahay, pasensya na po kayo sa background ng aking video. Okay, so as you can see po, maraming mga anik-anik sa paligid ng aking kwarto. So, dyan po kasi yung malinaw na pwesto ng cellphone ko. Malinaw na yung sa camera niya. So ayan, kapag dun po kasi sa likod ako, wala naman akong pagpapatungan. So dito na lang kasi nandyan yung bintana, maliwanag. So ayan po. So pagpasensyahan nyo na lang po at makinig na lang po kayo sa aking ikwekkwento sa inyo. Alam nyo ba guys, sobrang na-amaze talaga ako sa mga tao dito sa Hong Kong kasi yung almusal nila, as in, walang masyadong problema kasi kumakain sila bago pumasok sa school ng isang slice na bread, okay? Katulad nito. Ayan. <laughs> Hindi ko, grabe, hindi ko talaga lubos maisip. Tapos, papasok sila sa trabaho, yung mga nagtatrabaho dito na ganun din. Isang tinapay lang din. So, kumakain po sila ng very lightbreakfast dito. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na heavy breakfast. So, kung minsan di ko malubos maisip na paano nila yun na pag, ano, ibig sabihin, paano nila nakakaya yun, di ba? <laughs> Kaya ngayon, pati ako din, isang ganito lang din ang kinakain ko sa umaga. Alright? So, dahil nga wala pang sahod, wala pang budget, kaya ayan, pinagkakasya ko. So, bumabawi na lang ako sa tanghali at saka sa dinner. Pero, depende po yun sa employer. So, may mga employer na nagpapaluto ng isang pirasong itlog, yung nilaga ba, o kaya ay tatlong siomay, ganon. Pero more on bread po talaga sila tuwing umaga. More on, ayun, tinapay o kaya sliced bread. Kung minsan ay, yun nga, naghahati pa sa isang piraso. So, <laughs> hindi ko talaga maano, na-amaze talaga ako. Hindi talaga ako makapaniwala. Sa dalawang naging employer ko, ganun talaga as in tinapay. Kaya ngayon guys, ayan, kakain na rin ako ng isang pirasong tinapay. Ayan, sliced bread. Medyo mapait-pait. <laughs> Lagyan ko na lang ng palaman. So, yun lamang po ang aking maibabahagi guys ha. Ayan, sa mga gustong mag-apply dito sa Hong Kong, hindi nyo po problemahin yung breakfast kasi tinapay lang po. Solved na solved na sila. At saka, warmwater.
Tsaka ito pa guys, kapag nandito sila ng Sabado at Linggo. So kung mag-almusal sila mga bandang alas 10 na o kaya alas 11. At ang kakainin lang nila ay noodles. Ayan, <laughs> di ba? Noodles, noodles is life dito. Yon. Masaya na sila sa noodles guys without rice. <laughs> Di ba? So nagra-rice lang sila tuwing dinner. Okay, so yung ibang employer, never. Hindi sila kumakain talaga ng rice. Yung mga bata lang. Yun lang. So, yan. Bye-bye and don't forget to Thanks for watching!